Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 556 hanggang 560. Kabanata 556. Pagtitipon muli ng mga kaklase. Mapanlait na sinabi ng biyenan. Halos kalahati ng iyong katawan ay sa lupa, anong klaseng reunion meron kayo? Hindi ko narinig ito, ang muling pagsasama, ay kung saan nagpupunta ang mga matandang magkaibigan para makipag-date. Huwag kang magsalita ng walang kwenta. Sinabi ni Jacob, pupunta kami sa party sa pagkakataong ito, lahat sila na mga lalaking estudyante, at walang sinuman sa mga babaeng estudyante ang inimbitahan. Talaga, mukhang hindi makapaniwala si Elaine. Nagmamadaling nagpaliwanag si Jacob, totoo, hindi mo alam kung ano ang nangyari sa aming klase noon. Kaunti lang ang mga babae sa kabuuan, at lahat sila ay nag-abroad. Ngayon silang lahat ay nasa ibang bansa, kaya ang pagtitipon na ito ay pawang mga tao. Hindi ako naniniwala, bawal kang pumunta, Elaine blurted out. Dapat ay plano mo ito, para makita ang dati mong kaibigan. Huwag mong isipin na hindi ko alam. Natigilan si Charlie, nang marinig ang sinabi ng kanyang biyenan. Si Jacob ay naging romantiko sa mga kwento kanina. Nagmamadaling sinabi ni Jacob, walang mabubuting kaibigan, talagang mga kaklase ko sila na mga lalaki. Ngumiti ng masama si Elaine, hindi pinansin si Jacob, pero medyo pangit ang mukha. Nagmamadaling sinabing muli ni Jacob, nagkataon na makakasama ko si Charlie sa hapon. Naka-wheelchair ngayon ang head teacher namin. Walang elevator sa lumang gusali ng campus. Kailangan kong makahanap ng ilang bata at malakas, para iangat siya sa ikalimang palapag ng silid-aralan. Kung hindi ka maniwala sa akin, hayaan mong umuwi si Charlie at magsumbong sa iyo. Walang ni isang babaeng kaklase na naruroon, babalik ako at luluhod sa washboard. Mabangis na sinabi ni Elaine. Bawal kang pumunta. Medyo nagalit din si Jacob, and he blurted out. They are old classmates na hindi ko nakita sa loob ng maraming taon.
Paano ko mailalabas ang mga kalapati? Besides, kasama namin ang teacher namin sa klase na 80 taong gulang. Hindi ko alam kung hanggang kailan siya mabubuhay. Hindi ko na siya makikita. Hindi rin makita ni Claire sa gilid at sinabing, "Mom, hayaan mo na lang si Dad. Hindi ito madaling mag-organisa ng class reunion sa ganoong katandaan. Dapat patawanin ang mga tao sa pamamagitan ng paggawa sa kanya ng appointment." Kinandilatan siya ni Elaine at sinabing, "Ano ang alam mo, nakipaghok ang tatay mo sa isang sorrow ng mahabang panahon sa kanilang klase. Kung hindi ko siya pinabagsak sa pamamagitan ng kaunting panlilinlang, ginawa ng tatay mo na nakasama na ang fox na yon. Halika, kung ganoon ang kaso, paano ka naruroon?" Nagulat si Charlie sa narinig niya. Paanong may third party mula sa biyenan, bakit siya umarte na parang makatwiran? Medyo hindi rin mapigil ang mukha ni Jacob sa pagkakataong ito, nakatingin kay Elaine, at sinabi ng mataimtim, "Huwag makipag-usap sa iyong mga anak tungkol sa mga lumang bagay." Pagkatapos magsalita, dali-dali niyang sinabi kay Claire, "Claire, huwag kang makinig sa sinasabi ng nanay mo. Ang babaeng ito ay walang pintuan sa kanyang bibig sa lahat ng oras, at alam niya na inayos ko na yon." Mukhang nahihiya si Claire. Ayaw niyang malaman ang tungkol sa mga love triangle sa pagitan ng mga magulang niya noon. Kaya sinabi niya kay Elaine, "Mom, maglalaro kayong dalawa ng mahjong sa hapon, at ang isa naman ay pupunta sa class reunion. Hindi ba tama yon? Hayaan mong pumunta si Dad." Biglang nagningning ang mga mata ni Jacob at nagbanta. "Kung hindi mo ako pahihintulutang pumunta sa class reunion, pagkatapos ay huwag ka na rin maglaro ng mahjong. Magmamasid kami sa bahay, magkatitigan tayo sa lahat ng oras." Nang marinig ni Elaine na hindi siya papayagan ni Jacob na maglaro ng mahjong, siya ay nabalisa at sinabi, "Ikaw na matandang guro, hindi mo ba ako hahayaang maglaro ng mahjong, at maantala ang aking kita? Si Shilane ay pupunta sa Estados Unidos sa lalong madaling panahon. Kailangan kong samantalahin ito. Hindi siya umalis gayon paman, para makapaglaro pa ako sa kanya. Kailangan ko lang makipaglaro sa kanya, hayaan mo akong kumita ng 3,000 o 5,000. Pagkatapos magsalita, tumingin siya kay Charlie at sinabing, "Charlie, sasama ka sa tatay mo sa reunion. Kung may babae sa class reunion, tawagan mo ako agad. Susugod ako at ipapakita sa kanya ang kanyang lumang mukha." Kabanata 557. Natakot si Jacob sa mabangis na mga salita ni Elaine, at pagkatapos ay matigas niyang sinabi, Hindi ako natatakot. Kinandilatan siya ni Elaine at sinabing, tamad na akong makipag-usap sa'yo ng walang kwenta, sige, aalis na ako para maglaro ng mahjong. Pagkatapos magsalita, tumayo si Elaine, iniunat ang kanyang kamay at sinabi kay Jacob. Halika, ibigay mo sa akin ang susi ng kotse mo. Sinabi ni Jacob, maglalaro ka ng mahjong at nagmamaneho doon? Kailangan ko ng kotse papunta sa reunion. Binigyan siya ni Elaine ng puting tingin at mapang-asar na sinabi. Bakit? Gustong magmaneho sa iyong mga kaklase para magpakitang gilas. Sinasabi ko sa iyo, walang mga pintuan. Bilisan mo, ibigay mo sa akin ang susi ng kotse. Walang magawa si Jacob, kaya kinailangan niyang kunin ang susi ng kotse, at binigay ito sa kanya at sinabing, mag-ingat ka sa pagmamaneho, huwag mong sirain ang kotse ko. Mabangis na sinabi ni Elaine. May pakialam ka sa matandang babae. Balisang magde-drive ang matandang babae sa ilog. Hayaan mong sunugin mo ang bag. Gustong mamatay ni Jacob na nanlulumo, ngunit nakahinga ng maluwag si Elaine. Masayang isinuot ang kanyang Amerikana, at masiglang lumabas ng pinto. Pagkaalis ni Elaine, walang magawa si Jacob, at sinabi kay Charlie. Charlie, sumama ka sa akin mamayang hapon, at nagkataong may mga matatandang kaklase din ang nagdala ng mga kabataan para tumulong. Okay, Dad. Walang magawa si Charlie, ngunit tumango lang siya at sumang-ayon. Ibinigay ni Claire ang susi ng kanyang sasakyan kay Jacob at sinabing, Dad, baka gusto mong gamitin ang kotse ko, mag-taxi na lang ako papunta sa kumpanya. Kalimutan mo na. Ikinaway ni Jacob ang kanyang kamay at sinabi, nahihiya akong magmaneho. Walang magawa si Claire, kaya binawi niya ang susi at sinabi kay Charlie. Kung gayon ay maaari kang kumuha ng taxi. Sabi ni Charlie, masyadong vain ang matandang ito, ayaw niya sa limang series ni Claire at tinawag itong pulubi. Alam ba niya, ang kotse na yon ay ang pinakamahusay na BMW 760. Sa sandaling ito, kakababa pa lang ni Elaine at itataboy na sana siya nang bigla siyang nakarinig ng pamilyar na boses. Oh, kuya at ate, sandali lang. Tumingala si Elaine at nalaman na ang tao ay talagang si Noah at hipag na si Horia. Medyo nagulat siya. Sa villa ni Shilane, labis niyang hinamak siya at ang kanyang asawa. Adik talaga siya, hindi niya inaasahan na mahahanap niya ang sarili niya sa bahay. Kaya tinanong niya, Horia, bakit ka nandito? Nang maisipan niyang lamutin si Noah at Horia noon, ipinakita sa isip ni Elaine ang pagpapahayag ng sama ng loob ng mag-asawa sa oras na iyon, at ang kanyang puso ay higit pa na masaya.
Hindi tulad ng dati, palaging nag-aalala si Elaine na pagkatapos mabangkarote ang pamilya Wilson, ay hindi mababayaran ang kanyang pensyon, ngunit ngayon, ang taong higit na umaasa na makita ang Wilson family na mabangkarote ay siya. Dahil nakahanap na siya ng mas malaking pinagmumulan ng kasiyahan. Kung ang pamilya Wilson ay ganap na mabangkarote, pagkatapos ay maaari niyang pagtawanan silang dalawa ng walang prinsipyo araw-araw. Ang dalawang tao na ito ay naging sarcastic tungkol sa kanya sa loob ng maraming taon, at sa hinaharap, magbabayad pa sila ng tubo. Kaya naman, nang makitang lumalabas si Horia sa kanyang harapan sa oras na ito, medyo nanghina si Elaine na masaya. Iniisip niya na hindi siya nagkaroon ng sapat na pagkagumon noong nakaraan, ngunit hindi niya inaasahan na dinala nila ang kanilang mga sarili sa kanyang pintuan. Kabanata 558. Nang magtanong si Elaine, humihingi ng tawad si Horia. "Oh, kapatid, pumunta ako upang makita ka ngayon, pero gusto kong humingi ng paumanhin sa iyo." Then, she said with a look of shame, "Noong nasa pamilya Wilson tayo, tinitingnan kita ng mababa dati. Hindi lang kita laging tinitingnan, madalas din akong magsalita ng masama tungkol sa iyo, sa harap ng Lady Wilson. Mali ang ginawa ko, pinagnilayan ko ng malalim ang aking mga pagkakamali, kaya't ako ay lumapit sa iyo at nais na taimtim na humingi ng tawad sa iyo." Pagkatapos magsalita, nag-init ang mukha niya, nagngangalit ang mga ngipin, at yumuko ng malalim kay Elaine. Medyo nagulat naman si Elaine. Akala niya ay narito ang babaeng ito para manggulo, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, siya ay yumuko at humingi ng tawad. Nakahanda na ang kanyang 30-meter long sword para laslasin siya ng husto. Nang marinig niya ito, bigla niyang hindi malaman ang gagawin. Sa pagkakataong ito, nang makita ni Horia na hindi nagsasalita si Elaine, napakahusay niyang kumilos. Lumuhad siya sa lupa habang umiiyak, at nakikiusap ng may kapaitan. "Mahal kong kapatid, sinisisi mo ba ang hipag? Mali talaga ang hipag. Ngayon, sa mga nakaraang taon, ang aking hipag ay hindi nakakaalam ng katotohanan. Pareho kaming mag-asawa at tagalabas sa pamilya ni Wilson. Kami ay dapat magkakaibigan at magkapatid at dapat magkasundo." Pagkatapos nito, sinampal ni Horia ang kanyang mukha at umiyak. "Mahal kong kapatid, ang iyong hipag ay talagang mangmang, mangyaring huwag maging pamilyar sa hipag.
Magiging parang magkapatid pa rin ang kinabukasan. Hindi ba pwede? Tuwang-tuwa si Elaine. Okay, si Horia ay talagang lumuhad sa kanyang sarili, at desperado na sinampal ang sarili. Ito ay sapat na upang mapawi ang kanyang galit. Matapos ang lahat ng mga taon na ito, kailan ibinaba ni Horia ang kanyang ulo sa kanya, at ngayon, sa wakas ay nararamdaman na niya ang uri ng nakakapreskong pakiramdam ng pagtapak sa talampakan ng iba. Tiningnan ni Horia ang kasiyahan sa kanyang mukha, ang kanyang puso ay sumabog sa galit, ngunit siya ay bumuntong hininga at sinabing, "Ate, sabihin ko sa iyo ang isang bagay, sa palagay ko naiintindihan ko. Sabi mo na nakagawa ka ng lahat ng uri ng kasalanan sa loob ng maraming taon. Tungkol sa kung para saan, hindi ba dapat ay huli na ang lahat? Ngayon nagsisisi ako sa puso ko. Kung ako ay naging walang galang sa iyo sa maraming taon, paano tayo makakagawa ng mga kaguluhan sa pagitan natin hanggang sa punto kung nasaan tayo ngayon?" Gaya ng sinabi niya, patuloy niyang taimtim na sinabi. Libo-libong pagkakamali ang nagawa ni Horia. Ngayon lang ako umaasa na makita mo ang pag-ibig sa loob ng maraming taon at patawarin mo ako sa ginawa ko dati. Tuwang-tuwa si Elaine, ngunit mahinahon niyang sinabi. Oh, hipag, nakikilala mo ang iyong sariling pagkakamali. Talagang tumatak ito sa akin. Akala ko hindi ka na magigising sa buhay mo. Nagmamadaling tumawa si Horia at nakangiting sinabi. Paano ito nangyari? Hipag, naliligaw ka na ba? Panaginip noon ni Elaine na yuyuko sa kanya ang bayaw na babae. Ngunit matapos maghintay ng higit sa 20 taon, hindi niya nakuha ang kanyang hiling. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kanyang panaginip ay nagkatotoo ngayon. Hindi napigilan ni Elaine ang pagmamalaki, at nakangiting sinabi, "Since sister-in-law, napagtanto mo na ang iyong mga pagkakamali, hindi ako ang uri ng maglihim ng sama ng loob. Ang mga naunang bagay ay tapos na." Nagmamadaling sinabi ni Horia, "Okay, generous talaga ang mga nakababatang kapatid ko, pagkatapos nito, magiging mabuti pa rin tayong magkapatid." Gayunpaman, sinabi niya yon sa kanyang mga labi, ngunit isinumpa niya sa kanyang puso, ang mabahong babaeng ito. Ito ay talagang kumikinang kung bibigyan ka ng sikat ng araw. After so many years of getting along, anong virtue ang meron si Elaine? Bibigyan ko muna siya ng ilang salita, lulutang siya, at pagkatapos ay aalagaan ka. Sa oras na ito, kinuha ni Elaine ang susi ng kotse ng BMW mula sa kanyang bulsa at nakangiting sinabi. Sister-in-law, since the misunderstanding between us wala na, I won't talk anymore. Maglalaro ako ng mahjong. Hindi alam ni Horia kung paano siya anyayahan na maglaro ng mahjong.
Nang marinig niya ito, agad siyang pinigilan, at umirap siya at nagtanong, maglalaro ka ba ng mahjong? Tumango si Elaine. Oo, ano ang problema? Nagmamadaling sinabi ni Horia. Tama, mayroon akong isang kapatid na babae na napakayaman sa bahay. At gustong maglaro ng mahjong, ngunit ang kanyang mga kasanayan sa poker ay hindi masyadong mahusay, ngunit alam ko rin na isa siyang mayaman na babae. She doesn't care about her money, basta masaya siya, okay lang sa kanya na matalo ng 10-10,000, hindi siya kumukurap. Sa pagsasalita tungkol dito, maingat na sinabi ni Horia sa mahinang boses. Sinabi niya sa akin yun gusto niyang makatagpo ng ilang regular na kaibigan sa mahjong upang maglaro ng magkasama araw-araw. I wonder kung ikaw ay interesado. Ikaw ay mananalo ng maraming pera kung gayon. Kabanata 559. Nang marinig ito ni Elaine ay biglang nagningning ang kanyang mga mata. Labis siyang nag-aalala na pagkatapos umalis ni Shilane, hindi siya nakahanap ng kalamangan, ngunit hindi niya inaasahan na makahanap agad ng kapalit si Horia. At saka, parang mas maraming pera ang lokong ito kaysa kay Shilane. Si Shilane ay natatalo ng libo sa isang araw, at ang hangal na ito ay nawawala ng libo-libo sa isang araw. Mahilig siyang makipaglaro ng mahjong sa mga taong mayaman sa kanilang mga bulsa. At mahirap na kasanayan sa baraha. Ito ay tulad ng paggawa ng isang kapalaran. Kung makikipagtulungan siya kay Horia mula sa loob at labas, at lahat ay sumasang-ayon sa ilang maliliit na sekretong code, siguradong kikita ito ng hindi nawawala. Sa pag-iisip nito, tuwang-tuwa siya. Siya ay isang tao na kadalasang nalulong sa pera. Ang pagkakita ng pera ay mas matalik kaysa makita ang kanyang mga magulang. Ngayong sinabi yon ni Horia, hindi niya maiwasang makaramdam ng pangangati. Nang makitang kumikilos ang kanyang puso, nagmamadaling sinabi ni Horia sa mahinang boses. Sinasabi ko sa iyo, ate, kapag tayo ay nasa poker table, titingnan namin ang mga kilos ng isa't isa, magkadikit ang aming mga ilong kapag humingi tayo ng tinapay. Magkadikit lang ang mga labi, kapag nagtulungan kaming dalawa, kakain na kami at hawakan ang isa't isa, at tiyak na mananalo sila ng hindi umaalis. Nang marinig ito ni Elaine, agad siyang sumang-ayon, at nagmamadaling sinabi. Okay, sister-in-law, sinabi mo na, pagkatapos ay maglaro tayo ng ilang beses sa kanya upang makita. Napangiti si Horia sa tuwa at sadyang sinabi. Sabihin ko sa iyo, ang taong ito ay mayaman at nakatira sa Thompson Villa. Sa tingin mo kailan tayo pumunta doon? Sinabi kaagad ni Elaine. Kaya ko na, halika, at sumakay sa aking BMW.
Nakaupo sa kotse, hindi mapigilan ni Horia na mapangiti ng malamig sa kanyang puso habang nakatingin sa mainipin na kabutihan ni Elaine. Upang gawin ang laro para kay Elaine, espesyal na inimbitahan niya ang dalawang matatanda, at espesyal na binayaran ng mataas na presyo, panandaliang nagrenta ng set ng mga pag-endorso sa unang klase ng Thompson, para mapanalunan ang lahat ng net worth ni Elaine at hayaan ang bitch na ito na mawala. Hindi alam ni Elaine na sinusubukan siya ni Horia. Sa halip, iniisip niya ito, at nagmamadaling patayin ang maalamat na mananakop. Nang sumugod sina Elaine at Horia sa Thompson, kinuha din ni Charlie at ng kanyang biyenan ng isang taxi papunta sa kanyang alma mater University. Nakatingin sa napakagandang gate tower, na inukit sa puting marmol na pasukan, at ang anim na karakter ng Pambansang Universidad, na partikular na kronolohikal sa tuktok ng gate tower, hindi naiwasang magulat si Charlie. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mukhang walang kwenta itong old master, pero sa sikat universidad siya nag-aral. Bukod dito, ang mga sikat na mag-aaral sa kolehiyo ng kanyang panahon ay mas bihira kaysa ngayon. Nang makita ang nagulat na titig ni Charlie, bumuntong hininga si Jacob at sinabing, "Bakit, sa tingin mo ba hindi ako nag-college?" Tapat na tumango si Charlie at sinabing, "Dad, hindi talaga mag-aaral ng college ang ugali mo." Napabuntong hininga si Jacob, at may pagmamalaki na sinabi, "Lalaki din ako sa paaralan noon, at ang aking akademikong pagganap ay palaging kabilang sa pinakamahusay. Kung ayaw kong masyadong malayo sa bahay, pupunta ako sa East Cliff University." Natawa si Charlie at nagtanong, "Anong nangyari? Nagtapos ka sa isang prestihiyoso na university. Bakit ka naging house husband?" Nadama ni Charlie na talagang kawili-wili siya. Ang matandang biyenan ay isang marangal at sikat na estudyante sa kolehiyo, at ang pangalawang young master ng pamilya Wilson, sa kalaunan naging inutil na lalaki at araw-araw na pinapagalitan ni Elaine. Nang marinig ito ni Jacob, ang kanyang tono ay tumahimik, at sinabi niya ng walang pag-aalinlangan. "Huwag mo nang banggitin mamaya, lahat ng iyon ay mapait na luha." Habang nag-uusap ang dalawa, lumabas ang isang medyo may edad na lalaki. Nakasing edad ni Jacob sa likod ng gate. Matapos makita si Jacob ay agad na sumugod ang nasa katanghaliang gulang. "Jacob, ilang taon na kitang hindi nakita. Ano ang ginagawa mo ngayon? May 5 tao may suot na 6. Kabanata 560. Matagal na pinagmasdan ni Jacob ang lalaking nasa harapan niya, bago ito ngumiti at sinabing, Ikaw ba si Jokey? Dapat 30 years na tayong hindi nagkita. Para kang big boss. Nagkaroon ka ng kayamanan? Umiling si Jokey at sinabing, hindi ko maihahambing sa iyo, Jacob. Sa mga salitang sikat sa mga bata ngayon, ikaw ang mayamang pangalawang henerasyon ng pamilya Wilson noon. Sa oras na yon, si Mr. Wilson ay nasa kanyang kalakasan, at kumita siya ng malaki nang siya ay pumunta sa dagat. Sa unang pagkakataon sa negosyo, kaya napakahusay din ni Jacob noong panahong iyon. Ang kanyang baon ay hindi maaaring mas mababa sa kalahati ng kanyang mga kaklase na pinagsama. Dahil mismo sa pera, kaya nabigyang pansin ni Elaine mula sa ibang klase. Sa oras na ito, narinig ni Jacob ang iba na nagsabi na siya ay isang mayamang ikalawang henerasyon, at sa pagiging mapagpakumbaba. Hindi niya inaasahan na may dumating na isang medyo may edad na lalaki, at isang binata sa oras na ito. Lumapit sa kanya ang middle-aged na lalaki, at biglang ngumiti at sinabing, yung pangalawang mayaman na henerasyon, ibig sabihin, galing ka sa ibang bansa. Hindi ko kilala ang kanyang kondisyon. Sinasabi ko sa iyo, ngayon ang pamilya Wilson ay naging ganap na malamig, at si Jacob, ang aming man of the year ay nahihirapan ngayon. Medyo pangit ang itsura ni Jacob, at sinabing, Panming, anong pinagsasabi mo? Ako ay namumuhay, kailangan ko bang sabihin sa'yo? Nagmamadaling sinabi ni Jokey, pareho talaga kayong dalawa. After so many years, nagbabanggayan agad, pag nagkita kayo. Noong nasa college kayo, araw-araw kayong nag-aaway. Sa lahat ng edad na ito, at hindi mo pa rin makakalimutan ang tungkol sa pagnanakaw ng isang kasintahan. Ngumiti si Jacob at buong pagmamalaki. Ano ang magagawa ko sa kanya? Subordinate ko lang siya sa pagkatalo. Nung mga oras na yon, pagkatapos ng mga kasama ko, nagseselos si Panming at uminom ng malakas sa kwarto araw-araw. Umiiyak siya kapag sobrang lasing. Hindi na siya makapaghintay na habaran ako ng buhay. Sa oras na ito, maraming nasa katanghaliang gulang at matatandang tao ang dumating sa paligid. Kapag ang lahat ay narinig ito, lahat sila ay napangiti at sumang-ayon. Si Panming ay talagang infatuated noon. Tandaan mo na noong mga panahong yon, araw-araw siyang umiiyak. Namamaga ang kanyang mga mata sa tuwing nakikita ko siya. Oo, sa oras na yon ang lahat ay nagsabi na si Panming ay isang uri ng pag-ibig. Nakinig si Charlie sa pag-uusap sa ilang mga tao, at hindi mapigilan ang pakiramdam na magulat. Sa hindi inaasahang pagkakataon, magkaribal pala sa pag-ibig itong si Jacob at Panming. Gusto rin ba ni Panming si Elaine? Makaakit kaya ng napakaraming tao ang fire pit na tulad ni Elaine para tumalon?
Ganoon ba kabulag ang dalawang taong ito? Nang marinig ni Pan Ming na napakaraming tao ang nanunukso tungkol sa kanyang sariling mga bagay sa nakaraan, siya ay biglang nagalit, at malamig na sinabi kay Jacob. Jacob, ikaw din ay irresponsableng magsalita. Sabi mo ako ang talunan mong kalaban? Anong biro, saan ka nanalo? Sumama ba sa'yo si Han Mei Ching? Sino ang hindi nakakaalam na umalis si Mei Ching papunta sa Estados Unidos at itinapon ka? Mei Ching. Narinig ito ni Charlie at sa wakas ay naunawaan na hindi si Elaine ang sinunggaban ng dalawang tao noon. Nagtawanan din ang mga estudyante sa paligid. May tumapik sa balikat ni Jacob at nagtanong. Siya nga pala, Jacob, bakit nakipaghiwalay si Mei Ching sa'yo noon? Oo, ang lahat ay naging interesado sa bagay na ito. Sa loob ng maraming dekada, ano ang problema? Hindi inaasahan ni Jacob na lahat ay palibutan siya, at nagtatanong tungkol sa nakaraan at iyon ay hindi matiis, kaya't ikinaway niya ang kanyang mga kamay na may awkward na ekspresyon. Nako, huwag banggitin ang mga nakaraan. Biglang nakaramdam ng kirot si Charlie sa awkward expression ni Jacob. Hindi kaya noong nakaraan sa pagitan ng matandang biyenan, ano ang nangyari noon?